Hello mga kainday! Magandang umaga sa lahat! Kumusta na kayo? Andito naman sa Inday Jessa sa Nepal Vlog. Kain tayo mga kainday. Meron akong ginisang kalabasa at saka kanin. Ano lang ako mga kainday, magkamay ng hugas na. Kumusta na kayong lahat mga kainday? Kami lang dito ng, pangan ng bunso ko. Yung bunso ko tulog. Yung panganay ko pumunta na sa school. Kain tayo mga kainday. Nagkamay lang ako. Pero naghugas ako. Parang ano kasi pag nagkamay ako, parang komportable pa. Ah, komportable pag nagkamay. Ano na dito? Malamig-lamig na pag umaga. Kumusta na kayo mga kainday? Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking channel, please. Like and subscribe. Hello. Yung may nag-comment ba? Parang halata, parang hindi daw halata na marami akong problema. <laughs> Dahil sa katawan ko daw. Yung mga problema, marami, oo, marami akong problema, pero ikain na lang natin. Huwag na natin, anuhin, maraming iisipin. Hindi natin masyadong isipin kasi sabi ni Lord, hindi kita bibigyan ng problema pag hindi mo kaya. Huh? Kaya, ikain na lang natin. Lapit na Pasko. Ilang Pasko na hindi ako naka Pasko sa Pinas. Ilang, ilang years na hindi nakauwi. Maraming problema, oh. Mga problema, hindi pa na, ibang, ibang problema, hindi pa nasolusyonan. Kagaya na lang sa asawa ko. Pero, may awa din si Lord. Naging okay din ang lahat. Salamat mga kainday sa pagsuporta niyo sa channel ko lang. Huwag niyo kalimutan i-like and subscribe. Alam niyo ba dito sa, sa Nepal, kahit maliit pa na kalabasa, ginugulay na. Ito oh.
Ito yung kalahati nito. Cute, no? <laughs> Cute siya. Oh. Parang hindi pa siya ano, ano pa yung tawag? Parang hindi pa, luto. Yung lutong, yung ano ba? Kasi maliit pa nga, baby pa nga. Ayan siya. Maliit na kalabasa. Hindi ko na ni, inano yung skin ba niya? Yung green. Yung balat, hindi ko na inano. Hindi ko na tinatanggal. Kasama na yung balat sa pagluto. Madami ding sustansya sa balat. Tapos dito, yung malaking kalabasa. Oh. Dito, yung malaking kalabasa, yung, yung ano na talaga, yellow, yellow, or orange, orange na talaga. Binuboiled lang, boiled lang yun. Lapwa sa Bisaya. Ano yun sa Tagalog? Lapwa sa Bisaya. Kung sa, binuboiled lang ba? Pinapakuluan lang. Ini-steam lang yung malaking kalabasa. Kinakain. Pag maluto na kakainin, parang kamuting kahoy ba? Ini-steam. Ganyan. Hindi dito, yung, pero yung ano, pero yung iba, yung ano din, ginagulay din yung iba. Pero kadalasan, in-steam, tapos kinakain, yung mga malalaking kalabasa, no? Kagaya na lang doon, doon kami sa ano, sa bukid. Nagtataka ako bakit may mga malalaking kalabasa sa kwarto. Sa kwarto ng, doon sa mga kwarto ba? Sa kwarto, sa isang kwarto. Kaya pala, pag gusto, pag gusto nilang ilalaga yun, ini-steam, yun lang, pina, ina, ina, kuan lang ba, kinakatkat. Oh, may ubo na naman anak ko. Inuubo na naman siya. Nilalaga lang yung malaking kalabasa. Hinahati-hati sa hindi masyadong maliliit. Yung gagayang size nito. <clears throat> Inuubo siya mga kainday. Magpapasko na. Malapit na ang Pasko. Pasko at New Year na.
Itong kamay ko po ito. Ito. Hindi po to siya nag-swollen. Ganito po talaga yung kamay ko. Alam niyo ba, pag dito din, no? Dito din kailangan yung mga hindi kayo pwede maglagay dito ng colorless sa kabilang color, color nail polish dito sa kabilang kamay. Dito pwede. Ito sa tuo. Kung sa Bisaya, ito sa tuo. Ito sa waya. Sa waya pwede. Sa tuo dili. Kaya ini daw tuo, ikaon ini. Inin waya. Panghugas ng ano-ano, kung anong ano. Alam nyo na. Hindi pwede ito gamitin din sa pagkain. Ewan ko ba. Alam niyo ba dito maraming mga bawal? Maraming mga bawal dito sa Nepal. Ano kasi sila parang mga, yung kultura nila ba parang mga mata, mga mga lumang kultura ba? Maraming bawal, lalo na pag namatay.